Ang kilalang aktres at content creator na si Bea Borres ay opisyal na nag-anunsyo na siya ay buntis at inasahan ang kanyang unang anak. Ang balitang ito ay kanyang ibinahagi sa isang taos-pusong pahayag sa kanyang mga fans at followers sa social media, kung saan ibinahagi niya ang kanyang kasiyahan at excitement tungkol sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Ang masayang balitang ito ay agad na naging laman ng usap-usapan sa mundo ng showbiz, at ang kanyang mga fans at mga kasamahan sa industriya ay nagdiwang kasama siya. Bago ang kanyang opisyal na kumpirmasyon, naging usap-usapan si Bea dahil sa mga kumakalat na chismis tungkol sa kanyang pagbubuntis. Sa mga nakaraang linggo, ang mga espekulasyon tungkol sa kanyang kondisyon ay kumalat, dulot ng kanyang mga post sa social media at ilang public appearances. Subalit, nang hindi pa siya nagbabalita, pinili ni Bea na sagutin ang mga kumakalat na balita sa isang TikTok video kung saan ipinakita niya ang kanyang flat tummy upang pabulaanan ang mga chismis na may kasamang saya at biro. Sa video, ngumiti siya at sinabing, "Wala po, flat pa," na nagpapasaya at nagpalakas ng loob sa kanyang mga followers. Bagamat ipinakita na ni Bea ang kanyang pagiging magaan sa mga usapin, hindi pa rin nawala ang mga katanungan. Kamakailan lang, sa isang post sa kanyang social media ay nagdesisyon si Bea na linawin ang lahat ng usapin at inamin ang kanyang pagbubuntis. "Sobrang saya ko talaga," aniya sa kanyang post na nagpapahayag ng kanyang kaligayahan at tuwa. Ang reaksyon sa anunsyo ni Bea ay lubos na positibo. Nag-uumapaw ang mga mensahe ng pagbati mula sa kanyang mga followers sa social media, kung saan marami ang nagpapadala ng kanilang mga pagpapalakas na loob at mga magagandang hangarin para kay Bea at sa kanyang magiging pamilya. Marami rin nagpapasalamat sa kanyang pagiging bukas at tapat, habang ang iba naman ay humanga sa kung paano niya pinumunuan ang mga chismis sa isang magaan at nakakatawang paraan. Pati ang mga kasamahan niya sa industriya ay nagpapahayag ng kanilang suporta. Sa mga kaibigan at kasamahan sa showbiz, hindi rin nawala ang kanilang pagbati at pagmamahal. Ang mga fans ni Bea na nagsusubaybay sa kanyang mga proyekto gaya ng Kadenang Ginto ay lalong naging matatag na tagapagsuporta. Ngayon, ang balita ng kanyang pagbubuntis ay mas lalong pang nagpapatibay ng relasyon niya sa kanila at sila'y sabik na masundan ang bagong kabanata sa buhay ni Bea.
Ang pagbubuntis ni Bea ay isang bagong simula para sa kanya. Ang aktres na nakilala dahil sa kanyang mahusay na pagganap sa mga teleserye at sa pagiging masigla sa social media, ay ipinahayag niya ang kanyang kasiyahan sa bagong karanasan ng pagiging ina. Excited ako sa lahat ng pagbabago, mga bagong karanasan at sa journey ng pagiging ina, sabi ni Bea. Ang kanyang malakas na pananampalataya at positibong pananaw sa buhay ay nakatulong sa kanya upang maging mas relatable sa kanyang mga tagahanga. Marami sa kanila ay nakikita si Bea bilang isang role model. Habang nagiging abala sa paghahanda para sa pagiging ina, ipinabot ni Bea ng kanyang mga fans na patuloy siyang magiging tapat sa kanyang buhay at trabaho. Magiging masaya pa rin ako sa pag-aalaga sa aking pamilya at pagpapalago ng aking career. Balanseng-balanse ito, sabi ni Bea. Ang kanyang pagpapakita ng tapat na ugali sa kabila ng mga pagsubok ay nagbibigay inspirasyon sa marami. Bagamat hindi pa ipinahayag ni Bea ang mga detalye tungkol sa kanyang pagbubuntis, sabik na ang kanyang mga fans na makita ang mga susunod na kabanata ng kanyang journey. Kung ito man ay sa pamamagitan ng mga updates tungkol sa kanyang pagbubuntis, parenting tips, o simpleng pagsasama ng kanyang personal na buhay at karera. Tiyak na ang kanyang followers ay excited na maging bahagi ng kanyang journey. Para kay Bea, ang mga kasamahan sa pamilya, mga kaibigan, at mga fans ang magiging sentro ng kanyang kasiyahan sa ngayon. Bilang isang tao na tapat sa kanyang mga tagapagsubaybay, makikita ang isang mas matibay na Bea Borres habang pinapalagahan ang kanyang pamilya at mga mahalagang aspeto ng buhay. Ang anunsyo ng pagbubuntis ni Bea Borres ay isang masayang pagkakataon, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang pagpapakita ng kababaang loob at ang pagpapatawa sa mga isyu tungkol sa chismis ay nagpakita ng lakas ng kanyang personalidad at ang pagiging tapat sa kanyang followers. Habang tinatahak ni Bea ang bagong chapter ng kanyang buhay, hindi na lang siya isang aktres, kundi isang ina na may malaking hinaharap na susundan. Yan ang ating chismis ngayon, kaibigan. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para laging update sa mga balita at kwento. Hit the notification bell para hindi tayo mahuli. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam!